Inuubo ba kayo ngayon? May plema, may trangkaso, okay? May diferensya ang baga. So ano gagawin natin? Magtuturo tayo ng mga good foods na makakatulong sa baga, kung may infeksyon sa baga, para lumakas ang baga. At tuturo ko rin yung mga medyo iiwasan, mga bad foods na nagpaparami ng plema. Okay? At marami ring mga senyales muna. Ituro ko muna. Siyempre, paano natin malalaman may diferensya yung baga? Pag maraming plema, pag humuhuni, tuloy-tuloy yung ubo mo, matagal na panahon. Minsan, pag ubo, may dugo pa. Siyempre, pag may dugo, ayaw natin. Baka tuberculosis o baka may bukol. Hirap huminga, okay? Hindi makasalita at paulit-ulit yung mga infeksyon sa baga. Tingnan natin na yung mga pagkain mo nang iiwasan natin, okay? Lalo na yung mga may sakit na sa baga, yung mga may emphysema, may hika. Number one, salty foods, iiwas tayo. Mga french fries, patis, toyo, yung maraming sarsa ng adobo natin. Pag sobra alat kasi, mas nag-iipon ang tubig sa katawan. So pag nag-ipon ang tubig sa katawan, mas hirap tayo huminga. Baka mamaya magkatubig pa sa baga yan eh. Gusto mo mababa yung asin sa katawan. Number two, gatas. Actually, depende to eh. Pero meron mga pag-aaral, yung gatas, gumagawa na isang breakdown product, casomorphin. Nagpaparami ng plema at mucus, phlegm and mucus. So yung iba, pag umiinom ng gatas, mas dumadami yung plema nila. So pag ganito experience nyo, magbawas kayo sa gatas. Pero otherwise, healthy sana yung gatas. Number three, processed meat. Ayan, yung mga hotdog, preserved, kahit yung mga delata, diba? Konting bawas kasi meron siyang nitrates eh. Yung nitrates, yung preservative na pag marami daw, mas hinihingal yung tao. Mas hinihingal. Tsaka, nakaka-increase konti ng cancer, risk of cancer kung maraming processed meat. Soft drinks, carbonated, okay? Pag maraming matatamis na soft drinks, ano connection sa baga? Kakabagin ka eh. Diba? Pag maraming soft drinks, lalaki ang tiyan, kakabagin. Pag lumaki ang tiyan, hirap na huminga. Okay? Pag maraming soft drinks, maraming calories, nakakataba. Pag tumaba, lumaki ang tiyan sa katabaan, plus bloated pa, mas hirap huminga. Paano kung may hika ka na, may COPD ka na? So, hindi po maganda. Kaya iwas tayo. Tubig na lang, warm water, salabat. Prito. Pag prito, maraming oil ang kinain, lagi na sa fast food, mahirap matunawan.
Mahirap matunawan at makabag pa yung tiyan natin, hirap pa rin huminga. Gusto mo relax yung tiyan mo para yung paghinga mo, doon ka na makafocus. So dapat ang kain, huwag masyado marami, hindi pwede yung biglang dalawang beses lang kakain, sobra dami, sobrang busog, hirap din yung baga mo, hihingalin ka. Ayaw mo rin masyado mainit yung lugar, gusto mo malamig-lamig yung lugar. Pag uupo, dapat naka-straight. Okay? Iwas sa mga gassy. Okay? Tsaka may dagdag tips pa ako eh. Minsan yung hirap huminga tayo, masikip ang ribs. Pwede kayong magpamassage. Pag parang humihinga ka ayaw, ako nagpapamassage ako, rib massage eh. Minsan sumisikip tong mga muscle ko sa in between the ribs kasi nga pag natulog ako, minsan kaliwa, minsan kanan, sumisikip siya. Pero pag naluwag yan, na-massage yan, yung in-between na ribs, ingat lang ha, wag lang masyadong malakas, baka mabali yung ribs eh. Basta maluwag lang yung in-between the ribs, mas makakahinga ka ng malalim. Tuturo ko mamaya yung mga deep breathing exercise. Tuloy ko na rin. Oh, so pag deep breathing, kailangan hindi lang ang chest ang lumalaki, dapat yung tiyan ang lumalaki. So huminga malalim, lagay isang kamay sa tiyan. Hinga malalim, palakihin ang tiyan. Pigil, 3, 4 seconds, exhale. So pag lumalaki ang tiyan, diaphragmatic breathing yun. Mas maganda. Mas maraming oxygen ang pumapasok. Pag pinipigil sandali yung paghinga, mas dumadami yung oxygen pumapasok. So yan yung singit tips natin sa baga para huminga at gumanda. Dadagdagan natin ng mga good foods, yan, no? Para lumakas ang baga. Number 1, luyang dilaw, turmeric. Nakita nyo, nasa kulay eh. Basta very yellow, very red, very orange, maraming antioxidant, maganda sa baga. Ito luyang dilaw, ang ganda ng kulay. May pag-aaral, mataas siya sa curcumin. So pag mataas siya sa curcumin, maganda siya sa baga kahit mga smoker. Smoker na mahina ang baga, pakainin ito. Okay? Garlic, bawang, di ba? Sinabi ko sa inyo, ang bawang maganda sa puso, sa high blood, sa cholesterol, may anti-cancer properties pa siya. Maganda rin siya sa baga. Okay? Parang may protective effect sa lung cancer at ibang mga sakit, pati sa hika at bronchitis, basta may garlic. Okay? Huwag lang masyado marami, isama lang sa pagkain, baka lang sumakit ang tiyan. Luya, okay? Ginger, anti-inflammatory, antiviral, salabat, maganda sa paghinga, maganda sa boses natin.
Kamatis, kita nyo ang ganda ng kulay, oh. Very red. Ayan, no? Kamatis. Kamatis, maganda sa prostate, maganda sa puso, may lycopene, vitamin C, napakaganda. Ayan, no? Maraming carotenoids. Nakakatulong sa mga may emphysema. Yung talagang sirang-sira yung baga, may tulong to. Okay? Kalabasa, ang ganda rin ng kulay. Oh. Kita nyo, maraming carotenoids, beta-carotene, zeaxanthin. So, lahat yan, kahit mga smoker, oh, pag naninigarilyo, bumababa itong mga antioxidant sa katawan. Kaya kailangan palitan. Okay? So, bukod sa smoker, mas maganda tigil ng sigarilyo. Pero kung si mister ayaw tumigil, pakainin ng maraming kalabasa at kamatis. Beans, monggo, di ba? High protein yan, di ba? High protein na hindi matataba, maraming minerals, napakaganda, can preserve lung function, protects against lung cancer and COPD, chronic obstructive pulmonary disease. Lahat ng isda, ayan, o, dilis, bangus, salmon, anong mga isda, mataas sa omega-3 fatty acids. Basta mataas sa omega-3, maganda sa puso. Nababawasan yung hingal, yung sintomas, improves lung function, pinapaganda yung daloy ng dugo. So, ito ang pwede. Taba ng isda, hindi yung taba ng baboy at baka. Mansanas, an apple a day, oh, keeps the doctor away. 5 apples per week, halos 1 apple a day, nababawasan pagkakaroon ng emphysema. Bakit? Mataas siya sa flavonoids, vitamin C, and antioxidant. Pati asthma and lung cancer nababawasan. Hindi pa proven, pero maganda. Hugasan lang maigi. Hugasan maigi para walang pesticide. And lastly, bell pepper. Yan, tinuturo ni Doc Lisa. Bell pepper, sobra daming vitamin C niyan. 169%, 119 grams. Parang uminom ka na ng vitamin C multivitamin eh. Sobra dami. Okay, kaya maganda yan. Anti-cancer, para sa may sipon, may ubo, pampalakas ng immune system, at kahit mga smoker, may tulong yan, better lung function. Okay, so deep breathing, tinuro ko na sa inyo, sa ilong dapat. Dapat nga, mas maganda huminga sa ilong kaysa sa bibig, unless barado ilong mo. Switch sides. Kaliwa, kanan, para at least maganda yung daloy. Ito, pursed lip breathing, ano to eh, para sa mga may COPD, yung sira na yung baga. Pag sira na yung baga, smoker, hirap na huminga, ang ginagawa nila, automatic to sa mga pasyente. Pag hinga nila malalim, Pigil. Pag-exhale niya, naka-close yung bibig. Parang nagbo-blow. Ibig sabihin, bakit naka-pursed lip? Dahan-dahan ang exhale. Hindi yung hinga, labas. Mali yun. Hinga, labas. Mali yun. Dapat hinga, dahan-dahan labas. Bakit dahan-dahan? Ayaw mo mag-collapse yung lungs eh. Pag hinga, open yung lungs. Pag exhale, close agad. Mali yun. Pag hinga, open yung lungs. Pag exhale, dahan-dahan. Para dahan-dahan yung pagsara ng lungs. Ibig sabihin, mas matagal yung oxygen and carbon dioxide exchange, mas maraming oxygen papasok. Kaysa yung paghinga, nag-close agad, eh di wala nang oxygen papasok sa baga. Kaya ito kailangan ng mga may sakit sa baga. Diaphragmatic breathing, tinuro ko yan, no? Pinapalaki ang tiyan. Pwede nakahiga, pwede nakaupo. Hinga sa ilong, exhale sa bibig. Half puff ito pag ubo eh. Parang kung may plema ka. So pag ubo, ayaw niya na isang <coughs> na malakas. Di ba? Baka mapilay likod niyo. Dapat ganito. Tatlong ha. Parang <coughs> tatlo. Mas konti, hinga mo na malalim, itap mo yung chest bago <coughs> konti, mas lumalabas yung plema. Tsaka dapat nakaupo. Pag nakahiga, hindi lalabas yung plema. Okay? So sana po nakatulong yung video natin para sa good foods at mga iwasang pagkain at yung mga techniques para lumakas ang inyong baga. God bless po.